So yun nga mga idol, no? At pinagtitinginan tayo ng mga tao ngayon mga idol, no? <laughs> Dahil sa December one nga mga idol, nandito tayo sa ano, sa, sa ano, National Road mga idol. MacArthur mga idol, no? Dito to sana sa Angeles, Pampanga mga idol. Ito sa Astro tayo ngayon mga lodi, no? Ito nga, may mga taong nagtitingin na sa atin at wala pa naman tayo nakikita mga naka-e-bike mga idol, no? At tayo pa lang naglalakas loob mga idol. Dahil sa, yun nga, malakas yung loob natin na lumabas sa MacArthur Highway mga idol, National Road mga idol, dahil sa, yun nga, no? At meron namang pahintulot yung natin, mahal na presidente natin, no? Na ma-extend ka raw ng one month mga lodi, no? At ito. So wala tayong nakikita ibang e-bike at tayo pa lang talaga. Tayo pa lang at walang iba. Ah, uh, dyan sana lang, no, uh, mapagbigyan pa tayo ng one month para naman di masayang yung e-bike natin mga idol, dahil sa inyo, no, kabibili pa lang nito mga lodi, no. Uh, anim na araw pa lang to mga idol. So napakaku napakakunat pala, napakakunat ng takbo niya, battery at quality, goods din yung e-bike natin mga idol, no. Uh, ito nga pala, service namin to mga lodi. At kung sakali lang na ano na may pagbabawal talaga nila tong ano e-bike, eh, meron naman tayong motor mga idol. Meron tayong single mga idol, no. So eto na. Andito tayo ngayon sa ano, uh, papunta na tayo ng ano, Dau. Eto nga, at wala rin naman tayo nakikita mga ano, no, mga traffic enforcer na para harangin tayo mga lodi, no. Kasi mukhang mananapak talaga ako ngayon mga idol, eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> So ito na. Dire-diretso lang tayo, no. Babaybayin natin tong ano, babaybay na, babaybayin natin tong MacArthur Highway na to, no. National Road. At yun, sawa ng Diyos mga idol, sawa ng Diyos. Wala pang ano, wala pang e-bike tayo nakikita. Tayo pa lang talaga. Saan? Ayun, may e-bike mga idol. Si tatay. <laughs> Si tatay naka-e-bike mga idol, no. Ayun nga naman, no? Napakatipid talaga ng e-bike mga idol, no. So, <clears throat> ito lang naman yung bawal mga idol, eh. Pag nasa second line ka mga idol, eh, pumunta ka sa ano, sa first line uli kasi alam mo naman na mga yung mga dito sa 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 second line mga idol, eh, yan yung mga ano, mga natatae, mga nagmamadali. So tayo hindi naman tayo nagmamadali mga idol, no. At saka yung takbo ng e-bike natin mga idol, eh, na ano lang, nag-speed lang siya ng ano, fifty, fifty to sixty. So nasa ano lang tayo. May traffic enforcer mga idol, at nakatingin nga sa atin mga idol, no. Yung nga, aatawin natin mga idol. Kasi hinto tayo ng konti mga idol. Hindi natin paparahin tayo. At yun, medyo, medyo okay naman, no. Medyo okay naman yung ano mga idol, no. Tumitigil sila mga idol, no. Tapos parang napupugian yata sa driver mga idol. Kaya napasmile lang sila. <clears throat> So ito na nga mga idol, no? At dito tayo ngayon sa ano, sa yan, uh, ito. Mega mega shoutout sa mga nakakalam nito, no? Stoplight ng ano, ng ano, boundary ng ano, ng Mabalacat to ano, Mabalacat at etong uh, Anghel ano, uh, Dau. So dito tayo mga lodi, no. Ayun, mukhang maganda naman yung biyahe natin ngayon mga idol, no? At wala wala tayong ano, gaano nakikitang bumibiyahe pa ngayon. No, wala pa tayo gaano nakikita ng mga naka-e-bike. So medyo kinakabahan siguro, no, ito pag-upload ko na ito mga idol, no. Bumiyahe na rin kayo mga idol, huwag kayong matakot. Dahil ako takot na takot eh. Dahil December one nga ngayon mga idol, nakakaba talaga, no. Pero sige lang, subukan na natin mga idol. At pagpatuloy yung ano, pagpatuloy natin mga idol. Kung sakali man na i-impound yung e-bike natin, eh, makipagsuntukan na lang tayo. Yung ano, at eto. Mega mega shoutout mga idol, no? Ito Jollibee, Jollibee, ano, Jollibee Terminal ng Dau mga idol. So sa mga nakakaalam dito, no, mega mega shoutout sa inyo mga followers natin dyan, no. Eto na. Kasi pag yung e-bike natin mga idol, hindi na, ito, may nakita tayong traffic enforcer mga idol, no. At ayan, uh, medyo busy naman sila ng mga lodi, no. Wala silang pakialam. At yun nga, no. Medyo, medyo feeling ko ngayon mga idol, no. Feeling ko ngayong araw na ito mga idol, December one mga idol. Feeling ko, napaka-pogi kong tao. Napakagwapo ko mga lodi. Dahil sa yun nga, no, nagtitinginan sila lahat sa akin mga idol, no. <clears throat> I, ano tayo, e-bike user tayo mga idol, no. Napaka-pogi ko ngayong December one na to. Sobra talaga. Kasi lahat sila nagtitinginan sa akin mga idol. Dahil syempre nga, no, uh, halos, halos ako pa lang yung, ako, ako pa lang mga idol. Wala pang ibang e-bike mga idol, no. Meron kayo na si Tatang, eh, yung e-bike niya sobrang liit. Ah, nasa pinakagilid naman siya kanina. Ito nga, no. So, kaya parang tayong artista ngayon. Mga tricycle, titinginan sa akin, mga nakamotor. Sinisigawan pa ako mga lodi, no, na bawal daw tong e-bike ngayon. No, eh, baka hindi sila nanonood sa ano, hindi sila updated sa balita mga lodi, no. Eh, ayon nga sa balita, eh, mayroon pa tayong extend na one month mga lodi. So, huwag tayo panghinaan ng loob mga idol kasi yung ano, kung isipin niya mga idol, no, <clears throat> masyado nilang pina, binabatikos yung mga ano ngayon, yung mga, masyado nila binabatikos yung mga e-bike user ngayon, no. At yung sa mga flood control mga idol, flood control, uh, mga corruption, mga buhaya sa kalsada mga idol, no, pinapabayaan na nga nila, no. So, so nakalimutan na mga idol, nat natakpan na. Wala nang issue mga idol sa flood control mga idol, no. Yung mga, mga ano, mga mga tin, ano, yung na, na sani sa mga ano, sa bagyong uwan mga idol, no. Yung mga naapektuhan mga idol, wala nang balita mga idol, nanahimik na talaga. Sobrang tahimik na at yun ang pinaka latest na issue ngayon mga idol, eh, itong e-bike mga idol, no. Ayun na nga ano, at yun, maraming maraming e-bike user mga idol, no. Maraming e-bike user mga idol, no. Kaya wag na natin iboto mga idol. Wag na natin iboto itong mga ano, mga mga kurakot mga idol, no. Wag na natin iboto dahil sa inyo nga, puro sila pangako, pangako.
At ito. So, finally mga idol, no, S N R daw tayo mga lodi. S N R. Ito na S N R mga idol, oh. Ayan, no. So, nandito na tayo sa destination natin, no. At ito, medyo maganda naman yung biyahe natin. So, syempre mga idol, no, at uh, tatapusin natin itong video na ito mga idol. At yun, maraming maraming salamat sa, ano, sa mga followers natin dyan at sa may mga e-bike mga idol, no, at yun, patuloy lang mga idol. Patuloy lang sa biyahe. Alright, bye-bye. Okay.